Hi guys! So today pala is schedule ng pagtatapon ng basura dito sa street namin. So naisip ko, i-share ko sa inyo kung paano namin tinatapon yung basura dito. Although, last time na-share ko na sa inyo kung paano sinesegregate yung mga basura dito. So ngayon naman, alam nyo ba na dito sa Guernsey, kailangan mong magbayad para magtapon ng basura? Yes, tama po kayo nung narinig. Kasi dito sa Guernsey, may tinatawag dito na marang segregation of waste dito. So parang merong mga nabubulok, merong mga hindi nabubulok. Doon sa mga hindi nabubulok, sinesegregate siya into parang tatlo, apat pala. May mga bote, may mga karton, tapos may mga delata, at saka merong talagang basura, yung mga hindi na talaga magagamit. So, for today, ang nakaschedule dito sa street namin is mga karton. So, ayan o, nakaseparate na yung mga karton. Tapos, tsaka yung mga basura. Ito talaga yung basura. Talagang mga hindi na magagamit. So, nasa black bin siya. And tsaka yung mga food waste. So, yun yung mga nakaschedule sa amin ngayon. Kaya ito yung ibababa namin. Tapos, itong mga karton, itong mga recyclable, wala ditong bayad. Parang free ito na itatapon mo. Pero, kapag magtatapon ka nitong black bin, ito, yung talagang basurang basura, kailangan mong magbayad. O di ba nakakaloka, kailangan magbayad? And paano ka magbabayad? Kailangan mo siyang lagyan ng sticker. Yung sticker is parang ganito. Ayan. Yung sticker na to, binibili to sa mga grocery store. So, kung sa mga co-op, gano'n, pwede mo siyang mabili. Tapos, parang ang cost niya is, depende sa bigat. Itong binili namin parang mid lang to. Kasi hindi masyadong mabigat to. Kasi nga mga balat-balat lang yan ng mga kung ano-ano. Mga worth 200 pesos to. So, ayan. Ilakapit lang siya dito. Yan. So, dapat may ganyan yung, dapat may sticker yung ano natin, yung basura na ibababa natin o ipapatapon natin. So, yun guys. Medyo kakaiba, yun yung kakaiba dito and parang somehow additional cost sa amin. Pero kung maiisip ninyo, kasi kung hindi nila gagawin to, ang gagawin ng mga tao, hindi sila magsesegregate ng mga recyclable sa non-recyclable. Kaya yung ibang tao, ang gagawin nila, kung pwede ka na lang magtapon ng magtapon, hindi na nila ihiwalay dito. Kasi kung halimbawa, tinatamad ka, ayaw mong iseparate yung mga delata, yung mga plastic, o yung mga bote, tapos itong mga karton, gusto mo itapon lang ng tapon, ayaw mong paghiwalayin. So, ang gagawin mo, itatapon mo lang siya dito sa black, which is magbabayad ka. So, kaya dito sa amin, <laughs> parang once a month lang kami nagtatapon ng mga basurang basura kasi sayang, mahal eh. So, ginagawa namin, nagsasegregate kami. So, ano sa tingin nyo guys? Maganda ba yung policy na yon na kailangan mo magbayad para magtapon ng basura or medyo additional cost siya sa atin? <laughs> So, <laughs> parang medyo balance kasi siya eh. Pero, ayun, ganun po dito. So, mamaya tatapon na natin tong basura. So, ito guys, ibababa na namin yung mga basura. So, kasama ko si Mau, hawak-hawak naman niya yung food waste. So, tara, let's go.
So ayun guys, dito lang kami sa may baba and dito lang sa may tapat ng bahay namin siya nilalagay yung basura namin. So ito. Tapos ito yung food waste. Yan. Lagay lang namin siya dito, tapos pipick upin yan dito mga around mga 12 o'clock ng mga madaling araw. So gabi kami naglalabas ng mga basura, tapos kinabukasan ipipick up na yon. So tara na, balik na tayo. So ayun guys, naibaba na namin yung basura and ayun, bukas wala na yon. Tapos yung food waste naman, kukunin na lang ulit namin bukas. Kung inisip po ninyo na baka merong mga aso or pusa na pwedeng magkalkal nun, di ba? Wala pong ganun dito. Wala po ditong parang, ayun yung nasa kalye na aso. Lahat po ng mga aso dito is nasa mga bahay lang and wala po magkakalkal nun. Yun po yung maganda dito. Kung meron man po magkakalkal, ano po yun? Yung mga seagull, <laughs> alam niyo yung mga seagull, yun yung parang kalaban dito, nangaagaw sila ng pagkain, nangunguha sila sa basura. Pero madalang naman po. So, safe po yun dun sa baba. So, bukas po, wala na yun. So, ayun po. Thank you po sa pagsama sa akin. And sana po may natutunan kayo dito sa vlog ko. And bye-bye po. See you next vlog!